Si Maxi Kleber talaga ay kilala bilang isang stretch big man mga idol. Yun talaga ang pinakapagkakakilanlan niya sa tanan ng kanyang karera sa N B A. I mean, dito pa lang, kitang-kita na kagad yung role niya. Nung nag-drive ang star player, nahigop niya si K D na tao si Kleber dyan. Ano ang nangyari? Matik syempre na libre na siya. Last season, tumira lamang siya ng twenty-six point five percent from three at career low niya yan. Pero sa buong karera naman niya ay average shooter siya from deep na thirty-five point four percent naman. Kaya okay na rin po yan. So ganyan talaga ang pinaka may expect mo rito kay Kleber mga idol. Floor spacing, at dahil kilalang shooter nga na big siya, mapapasabay din ang mga defenders sa mga peke niya. Kung magawa ni Kleber yan sa Lakers on a consistent basis, yung tipong maaasahan talaga siya, aba, pasok na pasok sa rotation niyan. Pero feel ko, ito yung mas valuable para kay Coach Redick. Sa depensa, isa si Kleber sa mga pinaka-versatile na bigs na meron ang Lakers. Like ngayon, small forward na si Royce O'Neale yung tao niya at hindi mo naman i-expect to kasi big nga siya habang si O'Neale naman ay isang small forward. So dahil matangkad din siya six nine, eh pwede pa siyang mag-rim protect dyan habang iniintindi tong si O'Neale. Then ang ganda ng ginawa niya, hindi siya nag-commit dyan sa loob at nanatili rin kay O'Neale mga idol na walang tuloy ng mapapasahan si Morris at muntik pa niyang maagaw. Tapos na po ang FIBA mga idol, pero N B A na sa October and mainit pa rin ang basketball dito sa Pinas with M P B L, N C A A, pati U A A P. May bonus pa rin po si one X Sports sa inyong unang hulog. Tignan nyo lang yung napupusuan yung mananalo sa bawat laro sa iba't ibang liga pa yan. I-click nyo lang ang link sa ating komento at i-type nyo na rin ang ating code na nakikita nyo dito sa ating screen. Jonas P B lang naman yan. So ito yung punto natin sa video na ito. Hindi man siya yung best defender talaga sa isang team, no? Like hindi mo naman maiisip ang pangalan niya kung depensa ang pag-uusapan. Pero versatile enough siya para pagkatiwalaan po ni Coach Kidd na tauhin tong si K D of all people. Oo, may height siya para istorbohin si Durant pero hindi mo po iisipin na mabilis siya para makasabay, di ba? Pero yan nga, pinipick up pa niya sa ibabaw tong star ng Phoenix last year at one of the most gifted scoring talents in N B A history to. Kaya pwedeng maging option para sa L A yan. Hindi man niya malalockdown talaga si K D parate pero dito nagawa naman niya o baka nadulas lang ang bola kay K D. Pero good D pa rin. So kahit na mukha siyang mabagal, actually good naman din yung bilis niya para sa kanyang size. Again, hindi siya yung pinaka-athletic nor pinakamabilis pero nagagawa niya to sa mga defenders na talagang makakapagpabuta sa depensa ng kalaban. Na-foul siya. Baka sabihin nyo, nag-switch lang si Kleber dyan kay K D mga idol sa kanina. Pero hindi, siya talaga ang pinapatokan ni Coach Kidd kay K D lalo na dito sa second half at na-thrown out po si Marshall na siyang tumatao talaga kay K D nung una. At kita nyo naman po, katatawid lang nung bola niyan pero siya na kagad yung tumatapat. Actually, sa laro po na ito, si Kleber po ang isa sa mga pinakatumao talaga kay K D at binantayan niya to for five minutes and eleven seconds in total. Si P J Washington naman yung una at five minutes and twenty seconds niyang tinao si K D. So pinagkatiwalaan talaga siya ni Coach Kidd mga idol dyan, something na pwedeng gawing option din po ng Lakers nga. Dito nga oh, may screen dyan ha, naharangan siya mga idol sa screen ni Plumlee at malapad din to. Pero may sapat siyang speed para humabol dyan. So baka magulat yung iba na pag sa regular season eh pinapatao si Kleber sa mga tulad ni K D. Hindi man siya yung ideal na player sa ganon pero ayos din siya na option kasi hindi siya mabagal na big din.
Pero K D pa rin talaga to. Basically, wala naman talaga makakapag-lock up kay K D consistently. At kahit good defense pa si Kleber dyan, manilang din yung mga ganyan kay Durant. Patas lang tayo syempre, baka sabihin nyo eh hinahype natin eh. Ang punto lang naman natin mga idol ay hindi lang po bastang shooter na mabagal na big man tong si Kleber, no? Hindi na rin kasi probably naaalala ng mga Laker fans yung laro nito at one game lang siyang naglaro sa Lakers last season tapos five minutes pa. Pero he can bring a different dimension dito sa front court ng L A dahil may versatility siya sa depensa at pwedeng-pwede siyang maging four. Isabay kay Ayton or Hayes na mga singko nga nitong Lakers. Again, hindi ito lockdown defender si Kleber, hindi rin siya yung pinakamabilis na forward obviously. Pero enough naman na siguro yung mga nakita natin na napagkakatiwalaan siya ng mga mahihirap na assignments tulad ni K D para magamit din siya ng Lakers sa similar na role kung kinakailangan. Kaya let's see mga idol, para sa akin ay medyo nakabaon sa rotation pa itong si Kleber. Pero sa inyo ba, dapat bang mabigyan ng consistent na role to sa Lakers ngayong season? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.